I'm Samantha Bandojo, seventeen years old. I'm from Barangay Market Area and I'm a grade eleven student studying at U S T Manila.
My name is Julian A. Bandojo, fourteen years old. I'm from Barangay Market Area, grade nine student. Nag-aaral po ako sa Aplaya National High School Annex.
I started playing table tennis po when I was in grade four and may nagpa-try out po sa room namin and sinubukan ko po laruin ito at nag-enjoy ako and nagustuhan ko po.
Nag-start po ako since grade three. Nung nine years old po ako, nanonood lang po ako sa ate ko ng training niya. At sinubukan ko pong sumali sa training niya at doon na po nagsimula ang pagiging player ko po ng table tennis. Nahiligan ko po maglaro ng table tennis dahil ine-enjoy ko lang po siya laruin at marami po akong nakilala at naging kaibigan.
Pag may laban po kami paparating, lagi po ako nag-e-ensayo and may schedule po kami ng physical at many balls. And after po namin mag-many balls, uh, chumutune up po kami at dumadayo sa mga iba't ibang lugar para mai-apply po namin yung tinraining namin.
Ang ilang trainings na ginagawa ko po is jogging, drills, at many balls upang mas handa po ako sa mga darating na laban.
Ang inspirasyon ko po sa paglalaro ay ang pamilya ko at ang mga taong tumutulong po sa akin upang makamit ko po ang tagumpay sa paglalaro.
Inspirasyon ko po sa paglalaro po is yung mga nagtitiwala at sumusuporta po sa akin palagi. And other players po na every time na nakakatalo po sa akin, namomotivate po yung sarili ko po na magpalakas pa.
Ang favorite competition ko pong nasalihan ay ang U A A P Season eighty-six dahil dito ko po masasabi na, na lahat ng paghihirap ko po ay worth it at dito po kami nag-champion.
Ang favorite competition ko po is yung qualifying for Japan kasi hindi ko po ina-expect na mananalo po ako dito. Sobrang thankful po ako kasi nagkaroon po ako ng opportunity na lumaro po sa Japan.
Ang favorite award po na natanggap ko ay yung nag-champion po ako sa Palarong Pambansa and nag-champion po ako sa U A A P Season eighty-six dahil ito po ang pinapangarap ko na ma-achieve.
Ang favorite award ko po is yung nag-champion po ako sa National Qualifying for Japan kasi first time ko po mag-international at i-represent ang ating bansa.
There's a lot of challenges po of being a student and athlete. Kasi sobrang hirap po i-manage ng time. Kasi minsan po, late na po ako umuwi sa training and sobrang pagod po ako. Pero may responsibility po ako para gawin yung mga schoolworks ko kasi may deadline po ako na hinahabol. Para sa akin po, mahirap po to pero kinakaya ko naman po and gumagawa po ako ng paraan para i-balance po ito.
As a student athlete po, is mahirap po talaga pero kinakaya naman po.
Kailangan po talaga i-manage yung time para mabalanse po yung pag-aaral at paglalaro ko po.
Ang maipapayo ko po sa mga aspiring table tennis player ay huwag po kayo mawala ng pag-asa and magtiwala po kayo sa sarili nyo kahit minsan po may times na natatalo po kayo and huwag po kayo mawawala ng pag-asa dahil sa mga bawat pagkatalo nyo po ay doon nyo po makikita kung ano po yung ma- mga mali nyo and kung paano po ito maitatama. At naniniwala po ako sa mga sinasabi ng tatay ko na kapag para sa'yo, para sa'yo po talaga.
Sa mga aspiring table tennis players po, ipagpatuloy niyo lang po yung paglalaro niyo at laging magtiwala po kayo sa sarili niyo. Pinapasalamatan ko po lahat ng mga nagtitiwala at sumusuporta po sa akin palagi, especially sa mga family ko po, friends, classmates, teachers at coaches po.
Nagpapasalamat po ako sa mga taong tumulong sa akin, sa mga coaches, especially po sa family ko, na lagi po sumusuporta sa akin kahit minsan natatalo po kami, lagi po sila nagsusuporta and minsan po we are financially constrained pero patuloy pa rin po sila sa pagtitiwala sa amin and sobrang thankful ko po doon and na-appreciate ko po sila. Kundi kasi kundi dahil po sa kanila, hindi ko po makakamit lahat ng mga achievement na narating ko po ngayon. Nagpapasalamat din po ako kay Sir Roy Lasaga of City Sports Development Office and kay Mayor Arlene B. Arcilla sa pagpatuloy na pagsuporta sa amin.